Hello mga kabokals, ayan. So andito naman tayo sa ating mga DEKALB Brown breeders. Ito po yung mga thunders natin na ginagawa na nating breeders ngayon. Ngayon, since uh, stationary po sila sa kanilang mga breeding pen, kinakailangan po natin palaging maglalagay ng ipa o kaya wood chips kung walang ipa. So ito, buti may ipa tayo. Ipa ang ilalagay natin para ano, makontrol natin yung amoy. Yan. Yan mga kabokals. Oh. Ipa. Ipa na may kasamang walis tingting. <laughs> May kasamang walis tingting. Eh. Isang bag, isang bugkos na walis tingting yun. Yan. Kakalat lang natin mga kabokals. Let's spread the love. Ano to? Yan. Hmm. Mas mainam yung ano, uh, ipa kaysa sa wood chips. Kasi ito mas matagal ito eh. Mas matagal siyang uh, ano, dumumi. Yung wood chips, sandali lang eh, ano, lalo pagka nababasa. Dumi ka agad eh, ha. Hmm. Isang sako pala sa kanila. Dito sa dalawang fly pen. Sa dalawang fly pen pala mga kabokals. Isang sako na halos. Bagay yung sako ko yan, no? Parang hindi puno. Ang daya. <laughs> Mm. Yan. Ito yun, at the same time, the same time, meron silang kakaykay, ano, kakalikay, no? Yan, gusto nila yung nagkakalkal eh. Ito, walong hen mga kabokals, walong hen, isang rooster. Yan po, ng, yan po ating ratio rito. Alat natin. Hmm. Ito lang naman ng ano, sa ngayon mga kabokals. Itong fly pen lang naman kailangan lagyan ng ipa. Kasi yung isa, mamaya papakita ko. Yung sa kabila is ano, buhaghag ang lupa. Yan.
Hmm. Yan mga kabokals. Ayan. Ayan na po sila mga kabokals. Yung ating mga uh, DeKalb Brown breeders. Ayan o. Oh. Walong inahin, isang rooster. Yan pong rooster natin is uh, Rhode Island. Yan, Rhode Island po. Hmm. Yan sila. Tignan mo na. And then ito yung isa. Yan, magkapatid yung rooster na yan. Magkapatid yan sila. Yan o. May itlog na ba kayo? Ayun, may isa na mga kabokals. Maaga pa naman, mamaya hanggang mamaya mangingitlog yung mga. Ito, ayun, meron na rin yung isa. Ayun o. Ayun, meron na rin. Ayun, ito yung sa loob. Yan, ito naman yung sa loob mga kabokals. Ito hindi pa ano, hindi pa kailangan ng ipa. Kasi tinambakan ko ito eh. Tinambakan ko to yung ipa po na nakuha sa babuyan dati bago ko ipasemento. Itinambak dito kaya itong mataas po itong parte na ito. At saka buhaghag yung lupa. Ayun oh. Buhaghag po yung lupa. So sa ngayon ay hindi pa kailangan ng ipa. Wala pa kay itlog. Ah, wala pa kay itlog ah. Hmm. Then ito yung isa. Ito mga kabokals, minaximum ko kasi uh, sabi naman nila maximum of ten hens, one rooster po pwede. So minaximize ko na po para ang matitira po dun sa kabila is thirteen. Si thirteen po. So sakto po si Kenny the Roger ay ilalagay ko dun sa thirteen na yon. Ganun po mangyayari. Kasi ano, napansin ko po lahat po umiitlog pa. Umiitlog pa po lahat. Hindi lang po talaga sila sabay-sabay. Pero naitlog pa. Kasi yung thirteen doon na natira or yung seventeen doon, ngayon ay thirteen na lang kasi kinuha ko yung apat. Nilagay ko nga rito. Ay, nagsisipag-itlogan pa. Nakakuha pa ako ng uh, dose sa kanila sa seventeen. So, ibig sabihin, uh, mar marami pa ng itlog. Ayan, oh, ito may itlog na. Sa, ito, kukolektahin ko na kaagad yan. Pero ito ay ano, hindi hindi ko pa kukuhaan ito mga kabukals ng ano ah, ng i-breed ang ng ano natin ng uh, isasalang sa incubator kasi ano pa yan, baka wala pang masyadong similya. Gawa nung kasasalang ko pa lang. Uh, one week pa lang sila eh.
Nasa one week pa lang. Uh, mga ilang araw pa bago natin kuhaan ng uh, isasalang natin sa incubator. And then pag nakapagsalang na ako, uh, yun na, magbebenta na tayo ng fertile eggs. Ayan. At uh, may nakapila na nga si Sir Alvin, dalawang tray na sa kanya na fertile eggs. Hmm. Dekalb Brown, ito po yung dominant C C natin. Dito naman po ay dominant C C. ten out of one ang ating ratio rito. ten out, ten out, ten out of one. ten hens, one rooster. Maximum na daw po yun. Yun daw po yung maximum na pwedeng ano, uh, i-ratio natin. Ayan. Mm. And then ito yung isa nating dika, ano, dominant C C. Ayan o. Gusto gusto nila nagkakalkal sa lupa. Mm. Ayan. And ito mga kabokals, yung ating ipinapakain sa kanila ay ayan o. Uh, corn bran or darak sa mais. Yan, darak sa mais lang. So tinanggal na natin kasi uh, inuunti-unti natin i-transition ito dati sa from layer feeds to darak sa mais. So ang ginawa natin, uh, fifty fifty ratio tayo for two weeks. Pero ngayon ay pure ano na sila, darak sa mais. So ito ay may ano naman, may vitamins mga kabokals sa inyo. Ayun, kulay pula. Vitamin ng pula. Magpapakain na tayo mga kabokals. No? Hati-hati lang sila. Hmm. Pagka may Madre de Agua tayo, may kasama pong Madre de Agua yan, fifty fifty. Kaya lang sa ngayon kasi wala tayong harvest, hindi tayo makapag-harvest. Kaya uh, darak sa mais na lang muna sila, pero may vitamins naman yan. Pagka may Madre de Agua, mayroon pa rin vitamins, pero uh, siguro mga four times a week na lang. Ayan. Hmm. Ayan, mga kabokals, oh. Malakas naman sila kumain ng darak sa mais eh. Sanay na sila eh. Hmm, sa Yan. Sanay magsikain ng darak sa mais yan. Kasi nga, hindi natin sila binigla. Transition natin sila. fifty fifty. Halimbawa, isang kilong darak sa mais, isang kilong layer feeds. Hanggang sa, hanggang sa unti-unti natin tinatanggal yung layer feeds. And then, puro darak sa mais na lang ang natira. Ayan. Oh. Ayan, oh. Mm. Ayan, di ba? Malakas silang kumain ng darak sa mais. Ito mga rooster dati, mga bata ito, kaya mga agresibo yan, mga kabokals. Mga batang rooster yan, mga isang taon mahigit pa lang yan, mga yan. Hmm.
Yan. So siguro mga ilang ar-, uh, ilang araw na lang from now, makapag-kolekta na tayo ng isasalang natin sa incubator. Siguro magsalang lang ako ng mga one hundred pieces. Pag naka one hundred na ako, para lang may pamalit ako pang future layers ko. And then, uh, magbebenta na tayo ng fertile eggs. And then, uh, pwede, pwede rin tayong dumiretso sa sisiw. Magbebenta tayo ng mga three days old to one week old. Uh, meron din tayong one month old and R T L. Pagka hindi po naubos yung sisiw, one month old, pwede diretso natin R T L yan. Ayan. So yun po ang ating game plan. Pero ang number one product po na gagawin natin dito is yung fertile eggs, kasi marami din po naghahanap ng fertile eggs. Kasi una-una, mas mura. Ang benta po natin ng fertile eggs, one tray is six hundred lang. Hmm, six hundred ah. Yung sisiw saka yung uh, one month old R T L, to follow na lang po ang price list niyan. <laughs> Sa ngayon po, fertile eggs lang muna ating sasabihin. Ayan. So ito naman. Hmm. Hmm, ito. Ay, ito. Hmm, yan. Kailangan dito marunong tayong tumansya. Ating kapatid. <laughs> Pag ginagawa ko, taga-apat silang dakot. Apat na dakot, yan. Hmm. Yan. Yan. So, dito tayo sa pang-apat naman na breeding pen. Ano? Sanay, sanay na sanay talaga sila lahat mga kabokals. So, nakita nyo naman. Diba? Hmm. Ayan. Ay, doon naman tayo ngayon sa ano, yung sinasabi ko sa, yung, sa inyo natira, natirang trese. Yung trese peraso natin doon. Pero ito, hmm. Very positive ako mga kabokals na mas magiging maganda po ang ating kita dito sa mga thunders natin. Ngayon na po, ngayon po na naging breeders na po sila. Ayan. Kasi marami rin po talaga naghahanap ng DeKalb Brown. Kaya nga po ang goal ko ngayon is mag-concentrate na lang sa DeKalb Brown breeding and table egg production. Yan po ang ating uh, tatahaking landas dito sa ating mini farm. Okay, so alright. Wala, wag lang kayo masyadong titingin sa noo at uh, ano, baka masilo kayo. <laughs> Ayan, doon tayo sa kabila. Ayan mga kabokals, ayan sila.
Wala pang itlog pero mamaya meron yan. Pagka nakakain kasi yan, uh, umiitlog yan. Pero ito meron na nga tayo isa roon. Ayun, may isa na tayo. Then ito, may, nakita niyo may pintuan lang yung mga kabokal. So isang buo to dati. Tapos pinalagyan natin ng pintuan, no? Para nahati natin, di ba? At uh, ma-maximize natin yung ating mga pasilidad. Kasi wala naman tayong ganung kalaking lugar. Kaya ito, kung mapapansin nyo, maliliit. Yung dalawa dun is fly pen lang. Pero nagawa po nating maglagay ng uh, eight is to one. Mm. Ayan, no. Ito, may itlog ng isa rito. Ayan, wala pa. Pero mamaya, titingnan natin ulit mamaya yan. Marami na yan mamaya. Mm. And then ito, lalagyan pa natin ng painuman. Ayan, punta tayo dun sa ano, sa trese. Kaya mga kabokal, so ito nga, dito tayo galing. Ayan po yung ating uh, breeding pen, yung pinanggalingan natin. So dito lang, ito naman yung ating dating uh, kinalalagyan ng mga uh, batang Dekalb Brown, yung ating coop number two. Ngayon po ay magiging breeding pen na. So ayan sila. Ito po yung natitira, natitirang trese piraso. Hmm. Ayan. Sila po yung nangingitlog na rin dyan sa loob ng nesting box. So sila naman ang papakainin natin ngayon. Ayan mga kabokals. So ito sila. Yung ating trese piraso. Hmm. Ayan. Mamaya mga kabokals, isasama na natin si Kenny the Roger. Puputulan ko lang muna ng tahig kasi napakahaba ng tahig. Puputulan ko lang muna siya. Si Kenny napakasipag bumulog nun, uh, sumampa nun kahit ma matanda na. Napakasipag sumampa nun. Yun po, nasubukan ko na sa dose ang hen na kasama niya. Isa lang siya, nakakastahan niya po. Maganda pa rin ang ano, ang uh, fertility rate. Rhode Island, yung puro Rhode Island natin hens dati. Ayan. Ayan sila mga kabokals. So mamaya, uh, isasama natin si Kenny the Roger. Ayan mga kabokals. Tignan natin. Ito meron dito, nakita ko eh. Umiitlog na sila dito eh. Hmm, kahapon nakakuha na ako dito ng lima. Ayan. Ayun oh. So alam nila. Alam nila kung sila itlog talaga. So ito, hindi natin babaguhin yung paitlogan na yan mga kabokals. Hindi na natin sila papaitlogin. Wala na tayong babaguhin dito halos. Magbabawas na lang ako ng ano, itong hapunan para ma maginhawa ang galawan dito sa loob. Pero yung pugaran, yan na yon. Yan ang gagamitin natin para sa kanila. So ayan oh. trese piraso. Pero itong mga palungan, ito may mga palong, plano kong ialis to. May mga palong na yan.
Ayan. Kasi parang ano, ito po yung parang hindi nangingitlog eh. Yung mga may palong na yan. Ayan. Ba, okay pa rin, no? So, kahit nakuha natin cals, eh, ngayon mapapakinabangan pa rin po natin as uh, breeders naman. Ito po ang magandang kunan ng breeders actually, yung mga, ma mga matatanda na talaga. Yan ang magandang kunan ng mga sisiw. Alas dose ng tanghali mga kabokals. Uh, kunin muna natin yung mga itlog kasi baka mabasag kasi pati yung rooster umaakyat sa pugaran eh. Mm-hmm. Ito may, meron yan eh. Maya natin kukunin yan. Kaya lang ito, ayan oh, yung mga rooster kasi natin. Hmm. Umaakyat sa pugaran. Kaya yan, inaagapan ko yan. Kinukolekta ko kaagad yung itlog kasi ba, hindi naman nila tinutuka, kaya lang baka matapakan, mabasag, sayang. Ito. Hirap gumalaw eh. May, maliit kasi eh. Hmm. Maliit ang ating galawan. Laki oh. Hmm. Ito sinasabi ko, oh, pagka ganitong magulang na talaga, mga thunders na, malalaki ang itlog oh. Hmm. Ayan. So tatlo. Meron pa yan mamaya. Hanggang hapon yan sila ng itlog eh. Hmm. Mas, mas safety na muna natin. Sa loob meron pa yan. Teka. Ito tayo sa loob. Yun oh. And then yung katapos na ito, uh, kukunin ko na si Kenny the Roger kasi tinapos ko lang muna yung pagpapakain ng lahat ng mga alaga natin. Pati kambing. And then, yan, susunod na natin si Kenny the Roger. Puputulan ko pa kasi ng tahid yun eh. Ayun, ang itlog na. Do you have an egg? <laughs> Ayan mga kabokals oh. Hmm. Kakalabas lang sa puwet. Hmm. Ayan, puntahan natin. Ako na. Ayan, maganda sanay sila sa ano. Sanay sila sa basket. So ito sa gabi mga kabokals, pagka meron ako nakakitang humahapon or matutulog dyan, tinatanggal ko. And then pinapatayan ko sila ng ilaw. Yung pong technique natin. Pinapatay ko ilaw para hindi sila makabalik at uh, hindi nila tulugan yung kanilang pugaran. Yan po. O, anyway, mga breeders naman po ito. Hindi naman nila kailangan na may ilaw talaga. Maganda nga yun para ano, mas uh, makatulog sila mabuti. Ayun. Ilan na kaya?
Hmm. Ilan ang itlog mo dyan? Ah, dami ah. Very good ah. May sinasabi ko, pagkakain talaga, nagsisipag-itlogan niya mga yan. Hmm, ito basa pa oh. Ayan. Tatlo. Tatlo dito. Wala na ba doon? Ayos. Teka. Kasi baka ano eh, inaagapan ko baka maghalo ba. Hmm. Ayan oh. Humahalo kasi. Pumapasok yung iba eh. Ayan, kaya kailangan maagapan. Ayun oh, palabas na. Kaya kailangan mabilis din tayo eh. Hindi sila pwede maghalo kasi kanya-kanyang team yan eh. Hmm. <laughs> Ayan. So ayan, punta na tayo kay ano, kay Ned Roger at uh, putulan natin ng tahid muna para maisama na natin doon. Ito po yung ating original na uh, ano tawag ito? Rhode Island Rooster. Pinakaunang-unang manok ko, pinakaunang-unang-unang Rhode Island Rooster natin, si Kenny the Roger. Ano? Haba na ng tahig mga kabokals, kaya kailangan natin putulin. Ito yung ano, thunders na pero kumikikig pa mga kabokals. Napakasipag uh, sumampa. Subok na subok na. Ayan, so ito po ay nasanitize natin. Ayan, mag-aris. Mm. Papakita ko sa inyo. Walang kadugo-dugo yan mga kabokals. Oh. Oh. Ayan mga kabokals ha. Mm. Walang kadugo-dugo. Mm. Diba? So yun na. Ready for action. Ready for action na si uh, Kenny the Roger. So, Kenny the Roger, reporting for duty. <laughs> Ayan, halika na. Mag-report ka na sa iyong uh, duty. Mm-hmm. Mm. Mga kabokals, oh. Si Kenny the Roger. Pero ano, uh, lagyan rin natin alcohol para at least eh, ano. Hindi, ito na lang pala. Quick heal para at least matakpan yung ano, yung open na tahid. Pero nakita niyo naman walang dugo. Sprayan ko lang para okay sa alright. Mm. Ayan. Mm. Lagyan natin siya ron. Mm. Kenny the Roger, reporting for duty. <laughs> Ayan. Ayan na siya.
Ah. Ginagamay pa niyang ano. <laughs> Ayan. So yan, trese sila dyan. Pero uh, sabi ko nga, ito mga palungan, yung may mga palong na yan, ayan. Yung mga palungan na yan, plano ko pong ano yan, i-dispose yan. Ang ititira lang natin yung mga ano, yung ibang uh, maliliit na palong. Ayan. Kasi, uh, ito kasi, uh, never ko pong nakita itong sum, ano eh, pumatong sa pugaran ba. Ayan mga yan. So, para rin mabawasan kasi trese ito eh. So, ten nga po ang maximum kasi. ten ang maximum. So, eh, tatlo itong palungan na to. So, pwede natin ialis itong palungan, yung mga malaki palong, para matitira ay sampu. Hmm. Sakto-sakto lang yan. Maximum, maximum ratio, ten is to one. So maraming salamat sa lahat ng mga solid kabokals. Maraming maraming salamat sa mga silent viewers ko po. Maraming maraming salamat. Siyempre po sa ating kaibigan na si Sir Boyet. Sir, maraming salamat po. Ingat kayo dyan. Ayan, hanggang dito na lang. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabi. <laughs> Sabay-sabay tayo mangarap, magsikap, at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!